Usapin tungkol pa rin sa POGO at mga isyong kinasasangkutan nito. Yan ang tatalakayin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat. Maraming tao na ang sumasang-ayon na panahon na para ipasara ang mga POGO sa Pilipinas at ideklara itong illegal. Sapagkat siguro naman, hindi lingid sa ating kaalaman na ang mga POGO ay lisensyado. Ibig sabihin yan, pwede silang mag-operate. Pero alam din naman natin na nasa loob ng POGO, marami mga illegal na nangyayari. Ang iba pa nga, pag nire-raid, nakikita natin may torture chamber pa at may mga aligasyon na sa loob nito, nagiging pugad ito ng kriminalidad, ng human trafficking, ng scamming, ng hacking. Kaya nga, may mga lumalabas na proposal, in fact, meron na rin mga panukalang batas, na ito'y tuluyan ng gawing illegal. Sabi pa nga ni Senator Hontiveros, dapat ideklara din itong national security threat ng Pangulo. Bagamat ang inyong abang lingkod nung isang araw, nagbigay ng caution. Uh, maging maingat tayo sa mga ganyang usapin ng pagdideklara ng national security threat kasi baka ang Pangulo naman ang ilagay <laughs> natin sa alanganin dyan. Kasi ano, baka may, may malabag na due process. Ang sabi ko noon, ang bola ay nasa kamay ng Kongreso. Ang executive branch ay taga-implement lang. Ang legislative branch, sila dapat ang gumawa ng batas na kung saan pwede nilang ideklarang illegal ang POGO. Subalit, narinig natin ang opinyon ng PAGCOR. Sabi ng PAGCOR, hindi naman daw ang POGO ang dapat sisihin, kundi ang mga alien hackers at ang mga scammers. Sa totoo daw niyan, ang mga POGO ay nagdadala ng kita o ng pera sa kaban ng bayan. Limang bilyon ata noong twenty twenty-three. So paano na tayo ngayon dito? Ano ngayon ang aking punto de vista dito? Malinaw na sa kasalukuyan, lisensyado ang mga POGO. Malinaw na nagdadala ito ng pera sa ating bayan. Pero may dalawang bagay tayong dapat pag-isipan dito. Bakit kapag sugal, kapag jueteng, mga illegal na tupada, na mga maliliit na tao ang pumupusta, ang tumataya, yun na lamang magsugal ang mga tao sa mga lamay, di ba pinagbabawal <laughs> yun sa mga barangay? May mga nahuhuli dyan. Bakit bawal yun? Pero itong POGO, kapag malaki ang kita, pwede. Pag-isipan natin yan. Iba ba ang pamantayan natin ng batas pag malaki dahil may dinadalang pera? Hahayaan natin na Legal ang isang bagay kapag may dinadalang pera, pero kapag maliit na mga tao ang tumataya, illegal. So pag-isipan natin yan. Pangalawa, pwede ba nating ihiwalay ang POGO sa mga nangyayaring kriminalidad sa loob? Alien hacking, human scamming, human trafficking. Itong mga to ay nangyayari sa loob ng POGO. May marami na po tayong katibayan na nangyayari ito. Anong gagawin natin dito? Sa bagay, pwede naman kasing paigtingin ang ating mga operasyon ng mga pagre-raid, pag, uh, pagpasok ng legal sa loob ng operasyon ito para makita kung ano talaga nangyayari. Pero ang dami ng ebidensya kasi, kaliwa't kanan, hindi na lamang yung sa Bamban. Marami ng mga na, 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 nare-raid na mga POGO operations na talagang kita mo ang paglabag sa batas. So ganoon na ba tayo porket nagdadala ng pera ay hahayaan natin? So mukha yatang hindi naman tama tong argumento ng PAGCOR. Alien hacking, human scamming, human trafficking, yan ang problema, sabi nila. Pero saan nangyayari yan? Anong solusyon na ino-offer ng PAGCOR dito? Di ba? Ano naman ang ginagawa nila dahil sila ang nagbibigay ng lisensya? Kasama ba sila sa solusyon na kung saan sila yung nag, nagsisiguro na hindi nangyayari itong mga bagay na ito, mga krimen na ito na nangyayari sa loob ng POGO? So inuulit ko, hindi magandang pakinggan na porket nagdadala ng pera ay legal. At hindi rin magandang uh, pakinggan na ipagtatanggol natin ang legalidad ng isang bagay dahil nagdadala ng pera ito. Samantalang kapag maliliit na tao ang nagsusugal, ay hinuhuli natin at pinaparusahan. Pag-isipan po natin yan. Yan po ang punto de vista ko ngayong araw na to. Maraming salamat. At balik yun dyan, balik dyan sa inyo sa studio.
Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.